Hello guys, kasama ko yung panganay ko guys, yan oh. Nakaupo, nagbabantay sa akin nagluluto. <laughs> Yan guys. Yan, yan ang ano ko guys, luto. Tatlong pirasong isda yan guys. Tulingan yan siya guys. Uh, lulutuin ko yan sa gata. Yan, sibuyas. Uh, pagsama ko na, luya, bawang. Yan, di ba? Yan, yan, sibuyas yan oh. Uh, pagsama ko na yan sa aking paksiw na may gata, na may gulay. Yan guys. Yan, yan sila guys, naghihintay guys oh. <laughs> Nagbibilang sila ng pera. <laughs> Mga barya-barya guys. Tigmamisyon. <laughs> Nagbibilang. Yan, ito na guys. Uh, yan ang linuto ko guys. Yan. Pakasarap pa. Uh, linuto sa gata, pati gulay. <laughs> First time ko luto niyan guys. Yan. Yan oh. Pizza yan guys. Ang sarap niyan. Uh, sulit yan guys. Oh, parang harap ng kambing yung pagharap ko guys. <laughs> Subukan nyo magluto ng ganyan guys. Ang sarap talaga. Ngayon lang ako nakapagluto ng ganyan. Linuto sa gata na ano, paksiw. Ah. Oh, yan oh. Sarap talaga yung ano, pitsay. Ah, sana dinamihan ko yung pitsay. <laughs> Yun, isda. Yan ang guys. Tulingan na isda guys. Um, pinaksiw ko muna siya bago lagyan ng ano, ng Hello guys, magandang araw. Ito yung guys, ang simula ko guys. Yan. <laughs> Pakaway-kaway pa si pare amigo. Yan, yan ang ano guys, panganay ko. Naghihintay sa akin yung paglulutuin ko. Nag-aabang siya. <laughs> So guys, yung itong lulutuin ko. Yan guys, pakita ko nyo guys. Yan, yan. Pitsay guys. Yan, isda. Lulutuin kan guys sa gata. Uh, pak, ano sa paksiw, tapos eh, lagyan ko ng gata at saka gulay. Uh, first time ko magluto ng ganito guys. Kaya sana ay maabangan nyo ako hanggang dulo ng videos ko guys. Sana masubaybayan nyo. Ito guys, ah, lagay ko na yung, insahigan ko muna silalim ng ano, sibuyas at saka bawang, luya, diba? Uh, yan, lagay, sa lagay isda. Tatlong piraso na yan guys na tulingan na isda. Yan siya. Diba? Pang ulam. <laughs> Wala na yan. Yan, kasyang-kasya lang siya sa yan, lagyan ko ulit sa taas ng ano, luya, bawang ulit, at saka sibuyas. Yan, lagyan ko siya sa taas. Oh, yan, yan pang naglahal ano ko guys, sibuyas. Timplahan ko na siya kaysa salang ko na siya sa ano. Yan guys, mamajikin natin yan siya guys. <laughs> Depende yan guys sa'yo kung yan lang ilalagay mo kasi malasa na rin yan. Kung lagyan mo ang asin, nasa iyo naman yan, depende sa iyo. Kung na ano ko pa yan, lagyan natin ng paminta. Yan, di ba? Paminta. Oh, yan, suka. Lagyan natin ng suka.
Kunti lang asukal guys. Yan. Tapos eh, lagyan natin ng tubig yan guys. Yan, para hindi siya masyadong maasim, hindi maasim, di ba? Yan. Tapos pa kuluan natin yan guys. Tapos hanggang sa maubos yung tubig, saka natin ilalagay yung gulay mamaya. Okay, takpan na natin siya guys. Yan o. Yan, takpan muna natin. Lagyan natin ng apoy, di ba? Yan. Hintayin natin siya guys. Yung mga ilang minutes. Yan, di ba? Uh, kumulo. Mabilis naman kasi itong ano, yung ano, pag kumulo siya, yung isda kasi uh, pag kumulo yan, mabilis yan maluto. Uh, kaya lang may sabaw pa siya. Kaya pa ano natin. Yan, yan sila guys. <laughs> Nagbibilang, nagbibilang ng barya. Piso-piso yan. Uh, <laughs> may binabalak yatang bilhin eh. Uh, nagbibilang ng barya. Uh, diba? So guys, yan yung ano guys. Yan ang gata. Habang inano ko guys, yung gata wala pa. In-order pa yung gata. <laughs> Huli yung gata kasi kalimutan namin bilhin sa palengke yung gata. Kaya inintay ko ano, habang nakano siya, wala yung gata pa, in-order ko pa lang, kalapit lang din namin. <laughs> Nagpakayod muna kami ng gata. Ito na guys, lagay ko na yung ano, talong, di ba? Oo. Kasi wala nang sabaw yon. Yan, paingingan muna natin kunti. Hinaan yung apoy. Yan. Para luto-luto natin kunti yung ano, yung talong. O, luto ano, ayos na yung talong. Yan, oh, yan oh. Ba, wala nang sabaw. Talagang naghihintay na ng isunod natin yung isang yung gulay na ano, pitsay. Lagyan natin ng pitsay. Ah, ah, ilagay muna natin yung ano, uh, siling green. Yan, yan, mahaba yan. O, lagay natin to, pitsay. O, lagay ko natin yan. Kasi yung pitsay mabilis lang naman din to maluto. Yan ang pagkain nito guys, na pag kumulo na, nasa iyo na kung gusto, gusto mo nang ihain. <laughs> Yan na naman guys, pasarap na naman ng kain nito mamaya. <laughs> Yan. Pag, lagay na natin yung ano, gata. Ah, ito yung pang ano dyan, pampalasa talaga. Ah, first time ko magluto ng ganito. Ah, lagyan na natin yung gata. Ah, hanggang sa siya'y kumulo. Kasi wala nang sabaw yung isda guys. Naubos na. Uh, hintayin na natin ito nga kumulo. Uh, pag uh, tapos ng kulo mamaya, uh, pwede na yan. Kasi hindi naman patagalin yung ano, ilang ano na lang yan, ilang titingnan-tingnan lang natin kung medyo okay na yung ano, yung pitsay. Uh, at saka kumulo din yung gata. Uh, ay, takpan muna natin, yeah, para mabilis kumulo yung gata. Okay lang naman yan kahit malabnaw na yung gata <laughs> kasi ano naman yan eh. O, ito na guys, yan.
Oh, tikman mo na. Ako mahilig ko sa magtikim eh. Pero yung ano ko, yung asawa ko, misis ko, hindi kasi nagtitikim niya, naamoy lang yung luto. Okay na daw, luto, ano na. Pero masarap magluto yung misis ko. Kasi sanay na sanay yun sa pagluluto eh. Basta't may recipe lang, kahit ano paluto mo, kayang-kaya yan. Kaya ito na guys, okay na siya. Ah, ayos na, pwede na. Pwede na natin ito hiyain at saka kainin na, yan oh, di ba? <laughs> Dito na nga na guys. Oh, yan. Diba? Sa lagi kong kinakainan guys. Na, ang dami. Oh, plus maraming kanin din. <laughs> Oh, bagong lahat, dasal muna sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Santo Amen. Ah. Ito na guys, tapos na tayo magdasal. Salamat kay God. Oh, ito. Ito na. Oh, ito guys. Yan, talong, yan talong guys, pahaba yung panghiwa guys. Yan isda. Bali yung dalawa iniwan ko sa kanila kasi hinihintay nila guys na maluto kanina. <laughs> Oh, plus tubig lang guys. Pag naubos yan, tubig agad ha. Oh, ito na. Oh, unang subo guys para sa inyong lahat. Malinamnam pati yung dahon ng ano ng pitsay, malinamnam guys. Kaya dapat pala dinamihan ko yung pitsay kanina. Sarap, sarap ng pitsay, pitsay pa lang eh sigurado na. <laughs> May ano na, may mayroon ka ng ano <laughs> pan pampalasa sa kanin, you know? Sarap talaga. Kaya yun ang inano ko guys. Malinamnam siya kasi sa gata siguro, na dahil sa gata. Oh, plus isda. Ayan. Tulingan niyang isda guys. Medyo ano sa akin na. Preska pa yan guys sa suki namin, yung binibilhan namin. Kayo ng ano binili ko sa tulingan. Uh, pag hindi ka marunong magluto na guys, nakakalasing yung tulingan guys. Yung dugo niya kailangan malinis na malinis. Pero yung tulingan kong binili, kwan yun talaga guys, preska pa siya guys. Kasi sinabi sa akin ng binilan ko, yung suki namin, preska pa yan, di yan siya ano, galing sa Q-Mart yan sabi. <laughs> Sa Q-Mart sa na ano guys, kaya aga-aga pa ko bumili sa kanya. So, ito guys, yan, talong. Sarap na guys, pang pahaba din yung hiwa ko guys. Ba, para pag uh, sinubo mahaba din, di ba? <laughs> Hmm, sarap na sarap na guys, malinamnam siya. Ang sarap kaya sana guys, yung sino man ang nakaka ano ng pagluluto ko guys. Oh, pa-like na lang at saka pa-share guys. Uh, saka sa ano sa YouTube at saka sa Facebook page ko guys. Ah. <laughs> Hindi na ako nag-upload guys sa aking ano, sa aking personal ano, sa aking personal na Facebook. Kasi daw pag mag-upload ko doon at sa personal Facebook ko at saka sa ano ko sa Facebook page, magkaka-conflict kasi pareho lang naman. Kaya yun, baka ma masipa tayo ni Facebook. <laughs> Kasi doble-doble na yung ano, doble na yung upload, di ba? Kaya kung gusto niyo manood, eh ano nyo lang, i-search lang nyo ako sa ano, sa Facebook page sa Rollz ano, Rollz Channel. <laughs> Ah, at saka sa ano sa YouTube. Kasi kung sino yung ano, yung gustong-gusto ng mga ganito na mga luto guys, di ba? Puro kalimitan mga isda. Nagluluto naman ako ng mga ano, mga uh, uh, mga beef, mga pork, ganyan. Pero bihira lang din naman ako magluto mga karne. Siguro mga once a month, mga ganyan. Kaya kalimitan kong niluluto talaga mga ano, mga seafoods, gulay, ganyan, seafoods, di ba? Kaya kapag mahilig kayo ng ganito guys, pa-share na lang din. <laughs> Ha? Sa oh. Talagang ano dito guys, sulit na sulit ka. Kahit makasama ko sa bahay, talagang gustong-gusto nila yung mga ganito, yung mga luto sa gata, ganyan. Kasi maalinamnam siya pag naluluto sa gata. Kaya hindi mo talaga ano, talagang ulit-ulitin mo ang pagluluto. Ah, gusto ko ulit maginataan na naman, di ba? Tingnan mo naman, no, yung ano ko. Tingnan mo naman yung mga banat ko, talagang kuwan talaga, sarap na sarap. <laughs> Ayan, oh. Si isda, isda pa lang talagang eh, hindi naman pwede nga uh, ako lang kumain, eh, kasi may kasama din ako sa bahay, kaya iniwan ko sa kanila yung ano, yung dalawa. Uh, isa lang din ano ko. Oh, ay, ay apat kami sa bahay. Oh, kundi share-share sila kayong dalawa. <laughs> Kinuha ko isa. Pero ano naman guys, medyo may kalakihan naman. Kaya ano din. Oh, di ba? Sarap na sarap talaga ako guys. Kaya talagang sulit yung ano ko. Sulit yung kain ko na. <laughs> Subukan nyo magluto ng ganito guys, yung mga linuluto sa gata. Malinamnam talaga siya. Talagang baka sa sunod na lulutuin ko, ganito na naman ulit, yun na. May lagyan ko na naman ng gata. Basta't sa ano, mga seafoods, talagang paboritong paborito ko. Ano? Uh, pati gulay. Talagang kuha talaga. Yung, pits, yung pitsay, oh, sarap na sarap po sa pitsay. Pero pag yung pitsay na mapait na rin yung pitsay kung medyo ma-over sa cook din. Mapait din yung ano niya, yung lasa. Kaya dapat eh, tama-tama lang din ang pagkaluto niya. Hindi siya masyadong lutong-luto talaga. Kasi mapait din. Ha? Oh, ayos na ayos. Talaga. <laughs> Talagang kwanta ano talaga guys, talagang kitang-kita naman sa itsura ko yung ano. <laughs> Sulit na sulit, ha? <laughs> Oh. Ah, talagang kwan talaga. Sana ma-appreciate nyo yung aking videos guys. Ha? Ah, talagang kwan ako, talagang feeling na feeling talaga sa kinakain ko, talagang ano talaga ako, sarap na sarap talaga. <laughs>
Oh my God!
Ah, oh, yan oh. Ah, ah. Ano yan, naubos na naman. Kaya, sana guys, sa susunod ko ulit na videos pag ano, pag every sa Sunday lang naman ang pagbi-videos ko. Sana ay uh, masuportahan nyo ko at abang-abangan yung mga videos ko every Sunday. Magkikita-kita tayo ulit kasi ito na guys, kaya patapos na ako ng aking ano, aking kinakain. Kaya sana po eh ma ano nyo to, ma-appreciate nyo ang videos ko. Uh, kak kakaibang uh, ano, pagluluto, puro gulay at saka isda lang <laughs> lagi. Yan lang lagi ang niluluto ko, isda, gulay na. <laughs> Kaya pero sulit na sulit naman to guys. Talagang may pagpupulutan din na, di ba? Lalo pag may mga high blood ka, ganyan, di ba? May ano ka rin. Nga ito lang lagi yung ito pang bagay na lulutuin natin guys, ha? Uh, para to sa atin. Ha? <laughs> O to, okay guys, paano na? O, di ba? Ubos na. Sana eh <laughs> sabayan ako sa pagkain, di ba? Para mapasarap din tayo ng kain. Okay, uh, tubig lang guys ang aking panulak yan, oh. Oh, di ba? Ayos. Solve na solve. Oh. Talagang ano na, talagang okay okay na. Okay guys, sa sunod na video ulit. Ako nagpasalamat. Bye-bye.